Ang buhay ay parang dagat, puno ng problema at pagsubok. Walang kasiguraduhan kung saan tayo dadalhin ng agos. Di natin alam kung kailan tayo babayuhin ng malalaking alon ng problema. Madalas, ramdam natin ang lupit ng hagupit nito. Ngunit, darating ang araw na ang alon ay huhupa, magiging payapa. Isang paalala na sa kabila ng unos na ating nararanasan, ay darating ang kaginhawahan at kapayapaan. Subalit lagi nating tandaan na ang dagat ay laging pabago-bago. Hindi sa lahat ng pagkakataon ay maalon o payapa. Kaya lagi nating paghandaan ang mga naglalakihang alon upang manatili tayong nakatayo gaano man ito kalakas.